Ayan. Mas maaga si ating gumising guys kasi nagpe-prepare na siya ng panghanda namin mamaya. Ayan. Medyo madami pa kasi kami lulutuin. Eto, pakita ko sa inyo guys. Ito ang ginagawa mo.
Nakapag-ready na ako.
Palaman to sa isda.
Cheese.
Tapos babalutin dyan.
Wala kasi siyang balat.
Ah, eh bakit walang balat?
Wala siyang ano, kaliskes.
Ah.
What I mean.
Ito pala yung isda, ano? Ito guys yung aming iihaw mamaya. Ito pa yung iba namin mga ihahanda. Prepare tayo. So yun na nga guys. Naghihiwa na ako ng pangpansit. Yan. Ako nakatoka sa paghihiwa ng mga papansitin. Si ate ay nanggagawa naman siya ng titikuyin. Para meron tayong, ano nga yun?
Malagkit.
Malagkit ngayong handa sa taon. Ano ibig sabihin pag malagkit? Para dikit ang swerte.
Para mag-stick together. Ganun.
Ah, para stick together. So, yan.
Ano ba yun?
Ayan guys, update sa ginagawa ni ating Tiko. Ayan, medyo matagal-tagal pala tong process na ito. Yan yung pinapalaman na ng peanut butter, no? Ito na guys, yung nagawa ni ate na tikoy. Ready na to mamaya. Nako, grabe guys, ang sarap. So, ito pa guys, yung isa naming ipe-prepare para mamayang New Year. So, kami ang nakatoka sa shrimp. Dahil ang plano namin guys, eh, puro kami potluck yun. Parang kanya-kanyang dala and naisip namin, ito ngang shrimp yung share namin, tapos mga isda, ganyan. Meron din kaming rellenong bangus. Yan, para naman hindi lang tilapia. Yan, so ayan, anong gagawin mo na, te?
Linisan, devein.
Devein. Magde-devein na si ate, lilinisan na daw niya. So, pero mamaya pa namin to lulutuin. Anong luto natin dyan? Isang buttered garlic.
Buttered garlic.
Ito naman guys, yung gagamitin natin na garlic para doon sa shrimp na nililinis ni ate. Dahan-dahan. So, ayan guys, mag-i-start na akong mag-set up ng ating pag-iihaw dito sa may veranda. Ito na yung graba na kinuha ko. Tingnan mo kung tama yung gagawin ko. Kailangan ko na.
Bakit ka umupo dyan? Sabi ko, yan ipatong.
Pantay naman. Tama na ba to?
Sige pa, more pa.
More pa? Baka naman sungkol na sungkol na ang ano.
Hindi yan.
Ito yung ating nabiling charcoal.
Yan. Naka-bricks siya. Ayan. Ay, ay, ay. Parang meron siyang ano eh. Mahirap tong anuhin. Ang tawag dito. Pag ito ay mahirap tong apulahin. Mag-prepare ka ng ano, yung kahit basang, ay, ang lakas. Basang tela or water. Lakas eh. Ha? Sup, guys? Ayan. Time check tayo. Hindi pa kami tapos mag-prepare, guys. Grabe. Eto pa lang yung naiihanda namin. So, papakita namin sa inyo kung ano na yung mga naihanda namin. Yan. Eto na lang. Yan. Meron na kami mga prutas. May maha. May hipon. May pansit. May hipon uli. Meron kaming tikoy. Meron kaming rellenong bangus. Meron kaming inihaw na tilapia. So mamaya dapat mga 7:30 ang dating nung mga friends namin, mga sina ate, dapat mamaya ang dating nila 7:30. Pero sabi namin kahit 8 to 9 na lang. Kasi hindi pa kami tapos, maglilinis pa ulit kami. Tapos, syempre maliligo din. Eh, hindi naman pwedeng maligo kagad kapag galing ka sa, kanina pa kami nagluluto. Kailangan din namin ng magpahinga, kaya sabi namin kahit medyo late kasi mamaya pa naman ang kain, 12. And ayun guys, nakapag-ihaw na tayo sa labas, kaso grabe ang nangyari. Na talagang yung puso ko eh kabadong-kabado kanina kasi din nagpaapoy na ako, no? Nagpaapoy na ako, ay mausok. Yon. Itong yung kapitbahay namin, nakabukas ata yung sliding door. Siyempre nausukan. Nako, ang pagkakaintindi ko sa sinabi eh, dami da, dami daw, dami. Tapos nagsarado siya ng sliding door niya. Nako, di kinabahan na talaga ako kasi baka mai-report. Siyempre, eh alam niyo naman, dito, siyempre kailangan isipin natin yung mga kapitbahay, lalo na sa mga apartment. So, sana kung mga Pinoy-Pinoy lang, okay lang. Pero kaso hapon yung kapitbahay namin, kaya ayun, unang alarm. Eh, syempre nag-i-start na ako. Sabi ko, ala, paano kaya to? Eh, gusto kong ituloy. Kasi nagliliyab na yung apoy eh.
Di, ayun, eh, nagdasal na lang ako sa Diyos ko, Lord, sana naman eh, hindi ako ma-report or hindi, wala maging accident na mangyari para hindi magkaroon ng sunog, ganon. Eh, tinapos ko lang muna yung una kong lagay ng mga uling na yung bang mawala na yung baga niya. Tsaka sayang din, di niluto ko na yung ano, niluto ko na yung isda. Kaso, nung mga nakailang minuto na, yung babae naman lumabas. Feeling ko, hinahanap niya yung nausok or something. Eh, medyo, ano na, pahupa na yung pagluluto ko. Kokonti na lang yung usok. Kaya sabi ko, kinabahan na naman ako. Sabi ko, Lord, Diyos ko, Lord, sana matapos na, maluto ka na. Sabi ko, maluto ka na, maluto ka na. At talaga nga naman ako ay kabado na. Gusto ko nang ipasok. Ayun, basta tinapos ko lang yung mga usok niya, yung baga niya, yung totally wala ng apoy para ipinasok ko na yung ating iniihaw. Tapos doon na nga lang namin tinuloy sa stove. Pero successful naman. Pero ayun, hindi ko na-expect na may ganong pangyayari. Pero okay lang, at least alam ko na ngayon. Tsaka doon pa lang sa unang reaction nila, nag-adjust na kagad ako. Kaya, so feeling ko naman safe pa rin, warning, nag-adjust na kagad ako na baka bawal nga or baka maistorbo sila or baka nga rin naman magkaroon ng accident, sunog. So, syempre, kakaano din naman sa kami pa ang makakapag ano ng sunog, no? So, talagang hindi ko na tinuloy siya. Inubos, minake sure ko lang na wala ng apoy para pumasok na ako at iwan ko sa labas yung bangihan. So, sa susunod siguro doon na lang sa mga parke na pwedeng magbangi. So, yun lamang guys, a-update namin kayo para mamaya kung ano na ang status natin. So, yan. Happy New Year, guys!